Ikalawang mga Kronika, Kabanata tatlumpu't tatlo. Si Manases ay may labindalawang taon nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing limamput limang taon sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon, ayon sa mga karumal-dumal na mga bansa na pinalayas ng Panginoon sa harap ng mga anak ni Israel, sapagkat kanyang itinayo uli ang mga mataas na dako na iginiba ni Ezekias na kanyang ama, at siya'y nagtayo ng mga dambana na ukol sa mga Baal, at gumawa ng mga asera, at sumamba sa lahat ng natatanaw sa langit, at naglingkod sa mga yaon. At siya'y nagtayo ng mga dambana sa bahay ng Panginoon, na pinagsabihan ng Panginoon, sa Jerusalem ay malalagay ang aking pangalan magpakailanman. At siya'y nagtayo ng mga dambana na ukol sa mga natatanaw sa langit sa dalawang looban ng bahay ng Panginoon. Kaya rin naman pinaraan ang kanyang mga anak sa apoy, sa libis ng anak ni Hinom, at siya'y nagpamahiin, at nagsanay ng panggagaway at ng hula, at nakipagsanggunian sa mga masamang espiritu, at sa mga mahiko. Siya'y gumawa ng maraming kasamaan sa paningin ng Panginoon, upang mungkahiin niya siya sa galit. At siya'y naglagay ng larawan ng Diyos-Diyosan na inanyuhan, na kanyang ginawa sa bahay ng Diyos na pinagsabihan ng Diyos kay David at kay Salomon na kanyang anak, sa bahay na ito at sa Jerusalem na aking pinili sa lahat ng mga lipi ni Israel, aking ilalagay ang aking pangalan magpakailanman. Ni babaguhin pa man ang paa ng Israel sa lupain na aking itinakda na ukol sa inyong mga magulang, kung kanila lamang isasagawa ang lahat na aking iniutos sa kanila. Sa makatuwid bagay ang buong kautusan at ang mga palatuntunan at ang mga ayos sa pamamagitan ng kamay ni Moises, at iniligaw ni Manases ang Huda at ang mga taga-Jerusalem, na anupat sila'y nagsigawa ng higit na sama kaysa ginawa ng mga bansang nilipol ng Panginoon sa harap ng mga anak ni Israel. At ang Panginoon ay nagsalita kay Manases at sa kanyang bayan, ngunit niwalang bahala nila, kaya't dinala ng Panginoon sa kanila ang mga punong kawal ng hukbo ng hari sa Assyria, na siyang nagdala kay Manases na may mga tanikala, at ginapos siya ng mga damal, at nagdala sa kanya sa Babylonia.
At nang siya'y nasa pagkapighati, siya'y dumalangin sa Panginoon niyang Diyos, at nagpakumbabang mainam sa harap ng Diyos ng kanyang mga magulang. At siya'y dumalangin sa kanya, at siya'y dininig, at pinakinggan ang kanyang pamanhik, at ibinalik siya sa Jerusalem sa kanyang kaharian. Nang magkagayoy, nakilala ni Manases na ang Panginoon ay siyang Diyos. Pagkatapos nga nito ay nagtayo siya ng isang kutang panglabas sa bayan ni David, sa dakong kalunuran ng Gihon, sa Libis, hanggang sa pasukan sa pintuang bayan ng mga isda, at kanyang kinulong ang Opel, at itinaas na malaking kataasan, at kanyang nilagyan ng mga matapang na pinunong kawal ang lahat na bayan na nakukutaan sa Huda, at kanyang inalis ang mga Diyos ng iba, at ang Diyos-Diyosan sa bahay ng Panginoon, at ang lahat na dambana na kanyang itinayo sa bundok ng bahay ng Panginoon, at sa Jerusalem, at inihagis ang mga yaon mula sa bayan, at kanyang itinayo ang dambana ng Panginoon, at naghandog doon ng mga hain na mga handog tungkol sa kapayapaan, at tungkol sa mga pasalamat, at inutusan ang Huda na maglingkod sa Panginoon, sa Diyos ng Israel. Gayunmay, naghain ang bayan na nagpatuloy sa mga mataas na dako, ngunit sa Panginoon lamang na kanilang Diyos. Ang iba nga sa mga gawa ni Manases, at ang kanyang dalangin sa kanyang Diyos, at ang mga salita ng mga tagakita na nagsalita sa kanya sa pangalan ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, narito, nangakasulat sa mga gawa ng mga hari sa Israel, gayon din ang kanyang panalangin, at kung paanong dininig siya, at ang buo niyang kasalanan at pagsalangsang niya, at ang mga dakong kanyang pinagtayuan ng mga mataas na dako, at pinagtindigan ng mga asera at ng mga larawang inanyuhan, bago siya nagpakumbaba. Narito, nangakasulat sa kasaysayan ni Hosay. Sa gayoy, natulog si Manases na kasama ng kanyang mga magulang, at inilibing nila siya sa kanyang sariling bahay. At si Amon na kanyang anak ay naghari na kahalili niya. Si Amon ay may dalawamput dalawang taon nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing dalawang taon sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon, gaya ng ginawa ni Manases na kanyang ama. At si Amon ay naghain sa lahat ng larawang inanyuhan na ginawa ni Manases na kanyang ama, at naglingkod sa mga yaon. At siya'y hindi nagpakumbaba sa harap ng Panginoon, na gaya ng pagpapakumbaba ni Manases na kanyang ama, kundi ang Amon ding ito ay siyang sumalangsang ng higit at higit, at ang kanyang mga lingkod ay naghimagsik laban sa kanya, at pinatay siya sa kanyang sariling bahay. Ngunit pinatay ng bayan ng lupain ang lahat na nagsipanghimagsik laban sa Haring Amon, at ginawang hari ng bayan ng lupain si Josias na kanyang anak na kahalili niya.